Dila Saban. Ibang klase dito pala oh.
Hindi, tas latatas lang ako may kuya. Ha?
Mga ano niya oh.
Traktor.
Meron siyang ganyan oh.
Yeah.
<laughs> Design.
Ha? Ay, Jay kapilitan na agbayad kan to dyan tati <laughs> bambantay.
Tapos taas oh.
Ay, maple leaf. Maple leaf. Na.
Nandito tayo sa De La Sabana train station. Papalabas na tayo. <clears throat> May isa pang ano, isa pang escalator. Ganda ng mga structure dito oh. Yung ano to. Oh. May elevator pala eh.
Ay, dati.
Oh. Tingnan natin to. Oh, ang, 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 ang lalim. Ayan oh. <laughs> Nakakatakot, ang lalim.
Oh my God, nagngaw to. <laughs> Jingi.
Ay, doon. Palabas tayo dito sa Rue Dis Disole Disolerel. <laughs> Disorel. Bali doon pala yung ano. And eh di pag eh, pwede ka na mag magparada dito oh.
Tagin ko eh. Un gaya.
Yung sinasabi ko eh.
Iwan ang mo pa traffic mo.
Ito yung ano, daan papuntang uh, mall.
Ah, dati mo na dapat kay Roman.
<clears throat> Ah, dito may guard pala dito, oh. Pero hindi pa pala tapos to. Oh. Ah, bali first time natin na pupunta dito.
Ay, adda mo lang.
Dito sa may bagong uh, mall.
Ada elevator nga pan di bababa. Nyata, siyak dita.
Ayan oh, ito yung kalsada. Ayan oh. Pero parang ano dito, tube ng papuntang eroplano. Oh. Ayan na yung ano, Highway fifteen.
Ita dito ti bayad na parking.
Ta?
One.
Awan.
Di lang base ko pa.
Ay da.
Ano oh?
P-parking. P-parking for Metro Namur. Ay doon, doon daw.
Pag naan mo ka.
Ijay agli ka kas din ay. Ay din ay oh. May mga par P-parking pa doon.
Mm-hmm.
Diyan ka sa ano, dito sa kwan oh. Pwede kang mag ano pala doon. Dadaan doon, parking doon. Iikot doon. Papunta rito. Ay walang walang tagusan dito.
Ay, ni dapat di pagpagnaan tano ka nalinisan ni oh. Inispaltudan. Di ba dyan ti kwa? Ato abot-abot na.
Walang walang madaanan pala dito. Doon ka pala dadaan, no.
Ah, ni di ti pagnaan ni. Pangagparking, di likod at di Honda.
Hindi, wala.
Honda. Anya ata?
Wala wala siyang pupuntahan, no.
Ah, di ni oh.
Paka, paganyan, oh.
Ah.
Tapos paganyan yung araw niya, oh. Hindi ka pwedeng mag ano diyan. Bakit may sumugod doon? Oh, tignan mo. No entry na, oh. No entry.
One, one. No choice na ayos na ni oh. Awan ti pagkuan na ni oh.
May magtag-parking na yun. Nagdua oras lang, atigdugol ah.
Yung mga galing dito, pwede pang umikot pala doon.
Mm-mm. Ngam na si ka.
Doon. Ikot doon.
Jai.
Ikot doon. I daan din dito. Oo. Mayroon din nakasipirit na ano kon dito. Cuisine Mexican, may inuman. Tignan natin kung kwan doon. Ah, bali parking ito. Bali parkingan. Ah, nasa ano na tayo, bandang likod-likod na. Kasi nandun yung ano natin, no? Yung dinadaanan natin. Ayun. Kaya lang malayo na dito pala. Nasa likod, bandang likod na. Kaya hindi na papansin pala to. <clears throat> Ganda. May may hagdanan doon, oh. Tignan natin. Ito, pag maglakad ka dito, pa, dito sa taas. Para makita din dito sa paligid. May mga number-number din pala ito yung ano. Oh, under construction pa rin pala.
Di ba ako sa kuryente na? Ne?
Pasok na tayo dito. Ah, bali doble yung ano niya. Doble yung pintuan niya. Para hindi makapasok yung ano, lamig.
Lamig.
Oh. Canada Goose. Andito kanina tayo sa taas. Ngayon dito naman tayo sa baba. May baba baba pa rin pala to.
Underground na nga ron.
Ba bali na sa ano tayo? Ah, ah parkingan.
Ay, underground parking.
An, na, nasa ground floor pa lang tayo.
Dalawa.
Hmm, saan tayo na nanggaling kanina doon o dito? Magkamukha eh.
Ah, doon tayo galing.
Jaworski. Jaworski.
Swarovski. <laughs>
<laughs> Jaworski. <laughs> Saan yung kwan dito? Mga kainan. Wala naman yata kainan dito eh. Oh, mayroon tayong ano, gold. Tiffany and ano? Totoo yan. Pero plastic ito, plastic. Di ba? Ganda. Medyo ano muna natin to kasi bagong bagong bukas na mall. Parang uh, Mall of Asia.
Versace.
Uh, ito yung Versace. Jimmy Choo.
Soon mag-open ang
Soon to open na tong Rolex oh. Time Valle. Bale. Hmm.
Nike.
Ayan na.
Ah, di ni Nike.
Yan.
Nike. Kasano ay sports sport yung pag
Hmm. Puro, puro, puro nagpipicture lang yung mga pumupunta ngayon dito. <laughs> Hindi pa sila bumibili. <laughs> Puro nagpipicture, nagpipicture-picture lang.
Kamang kita tigo
Kasi maano pa sila dito eh. I don't know, hagdanan. Ah, dito yung pinakasentro siguro kasi di ano na to oh. Ayan oh, aqua aquarium.
Down.
Yun pala yung aquarium. Kaya yan ang dudumugin dito ngayon.
Oo.
Brown.
Aquarium din mo.
Lusitane and Provence.
In twenty twenty-six na pa'y ka na umalpas. Ay,
Dito sa export, hindi. Export expert dito sa baba.
dapat di nga to.
Nandito tayo sa ano, loob ng Export Expert.
Ay, bilegis. Ako mga alikas na kuha. Bilegis nga rin dinay taga bago kayo ti kuha. Nalakay ng bigat. Ati seated. Ati ginatang mo ay ibego. Ngam pagat, dapat pagatos lang kami no. Naimbag, sumugin. Ah,
Ang ubeng. Fofo.
Ha?
Fofo.
Mayat.
Nata picture ka. Sige.
Matakder ah. Kamat. Kamat ah.